Sa isang maliit na baryo sa malalim na bulubundukin ng Cordillera, matatagpuan ang isang sinaunang puno ng balete na sinasabing tirahan ng mga espiritu at diwata. Ang puno ay matatagpuan malapit sa isang maliliit na ilog na sinasabing may mga misteryosong nilalang na naninirahan sa ilalim ng malalim na tubig. Ayon sa mga katutubo, ang puno ng balete ay sagrado at dapat galangin. Subalit, may isang kwento na nagpapahayag ng kababalaghan at pagsubok sa mga taong hindi marunong rumespeto sa kapaligiran at sa mga sinaunang paniniwala. Noong unang panahon, isang grupo ng mga dayuhang nagmamadali at walang respeto sa kalikasan ang dumating sa baryo na may layuning gawing industrial ang lugar para sa kanilang sariling kapakinabangan. Hindi sila naniniwala sa mga babala tungkol sa puno ng balete at ang kanilang mga gawi ay nagdulot ng pinsala sa kalikasan at sa mga diwata na naninirahan doon. Isang gabi, habang ang mga dayuhan ay natutulog sa kanilang mga tent sa ilalim ng puno ng balete, biglang umambon ng malakas at ang hangin ay humigpit. Nakarinig sila ng kakaibang mga ingay na tila mga hiyaw ng mga espiritu. Sa kalagitnaan ng kaguluhan, ang puno ng balete ay biglang sumabog, nagpalabas ng mga liwanag at usok na sumasalubong sa buong lugar. Nang umaga, ang mga dayuhang iyon ay wala na. Natagpuan lamang ang kanilang mga tent na sinilaban at ang puno ng balete ay nawasak at hindi na muling tumubo. Ang mga lokal na mamamayan ay naniniwalang ito ay isang babala mula sa mga diwata laban sa mga hindi nag-iingat at hindi marunong rumespeto sa kalikasan. Mula noon, ang baryo ay itinuring na sagrado at ang puno ng balete ay pinanatili bilang isang lugar ng respeto at pagninilay-nilay. Ang kwentong ito ay patuloy na nagpapakita ng kahalagahan ng paggalang sa kalikasan at pagpapahalaga sa mga sinaunang paniniwala at tradisyon.